Tama po na the dead, the dead one knows nothing. At sabi niyo po na nag-resurrect, uh, na ma-resurrect po sila. Tanong ko po, lahat po ba na namatay ay mabubuhay muli at sa langit pupunta? Maganda yung tanong, ano ho, ng kapatid na Rose. So, uh, sumasang-ayon siya na ang mga patay wala talagang nalalaman na anumang bagay. Yan ang katotohanan. Kaya kahit anong pakikipag-usap mo sa namatay, hindi yan sasagot. Ano, dahil nga patay na po. And then, ang tanong niya ay, lahat po ba ng mga namatay ay mabubuhay muli? Ang sagot ko po ay yes, pero magkaiba ng panahon. Lahat ng namatay ay mabubuhay pero magkaiba ng panahon. Meron tinatawag sa Biblia na unang pagkabuhay. At ang unang pagkabuhay na ito, ang mabubuhay yung mga may pananampalataya sa ating Panginoong Hesus. Kaya yung binasa po natin sa unang Tesalonika, Kapitulo four, versikulo labing-sais, ay ipinahahayag, mga minamahal, na ang mga namatay kay Kristo ay unang mabubuhay. So mayroon tinatawag na dalawang klaseng pagkabuhay. Ang unang pagkabuhay ay mabubuhay po yung mga matuwid o yung mga maliligtas, yung mga dadalhin sa langit. Kaya ang tawag ng Biblia, mapalad yung mga nabubuhay o mabubuhay sa unang pagkabuhay. Ang sabi po sa Apokalipsis Kapitulo twenty, ang bersikulo po ay sais. Apokalipsis Kapitulo twenty, ang bersikulo po ay sais. Ang wika po ay ganito. Mapalad at banal ang mga ang may bahagi sa unang pagkabuhay na muli. Sa mga ito'y walang kapangyarihan ang ikalawang kamatayan, kundi sila'y magiging mga pari ng Diyos at ni Kristo at maghaharing kasama niya sa loob ng isang libong taon. So napansin ninyo mga minamahal, mapalad na niya at banal yung makabahagi sa unang pagkabuhay na maguli o namuli. Bakit? Wala nang kapangyarihan ang ikalawang kamatayan. Meron din palang binabanggit sa Biblia na ikalawang kamatayan. Yung bang namatay na ang tao, eh masama yung namatay, bubuhayin para patayin uli doon sa final judgment. Ano ho? Ngayon, ipinahayag rito na swerte, mapalad at banal yung unang maka, mabubuhay sa unang pagkabuhay. Bakit? Walang kapangyarihan sa kanila ang ikalawang kamatayan. At sa pagdating po ng ating Panginoong Hesus, yung pong mga masama na mga taong namatay o makasalanan na hindi nagbago, hindi sumampalataya sa ating Panginoon, sila po'y manatiling patay. Ano po? Ang sabi po sa verse five, iangat mo lang po yan, Ate Dan, sa verse five, Ang sabi riyan, ang mga iba sa mga patay ay hindi nabuhay hanggang sa natapos ang isang libong taon, ito ang unang pagkabuhay na maguli. So sa unang pagkabuhay, hindi ho mabubuhay yung mga patay na makasalanan o masama, yung hindi nagbago. Ano ho? So, yun po ang uh, tanong, uh, sagot natin doon sa uh, binabanggit ni Sister Rose o sa tanong ni Sister Rose Nunag. At doon sa sinabi niyang at sa langit, lahat ba sila sa langit pupunta? Hindi po lahat. Yung sa langit papunta, yung makakasama sa unang pagkabuhay. Ano po, hindi po yung hindi po sa ikalawa. Dahil yung ikalawang pagkabuhay, susunugin po yon sa impyerno. Ano ho?